Kalahati, 1 full turn. Okay, naka 1 full turn na tayo. Okay, 1.5. Magandang araw sa inyo mga sir. So ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano ang pagtutono sa karburador na fuel type katulad nito. Itong motor na to, itong Eurodan Harry 125, ito po ay mayroong karburador na katulad nito na fuel type na karburador. Okay, so ito po kapag ganito po ang style ng inyong karburador na nandito sa ilalim at malapit po sa manifold itong ating pilot screw, ito po ay fuel type na karburador. So ibig sabihin kapag fuel type na karburador ito, ang kinokontrol po nito ay ang dami ng fuel, okay, from close to 1/4 throttle. Okay, so tandaan ang pagtutuno po dito sa pilot screw, ang kinokontrol po lang po nito ay from close to 1/4 throttle. Okay, so maraming nagtatanong, ano nga ba ang tamang pagtutuno nitong karburador na ito, na fuel type na karburador? Kasi alam ko marami namang lumalabas sa YouTube na ang pagtutuno nitong fuel type na karburador ay mayroong bilang. Okay, so ulitin ko, mayroon pong bilang ang pag-ikot nitong ating pilot screw, itong fuel screw na ito. So ngayon, titignan natin, totoo kaya na ang ikot na ang pagtutuno nitong fuel screw ay may sinusunod na ikot. Okay? So paano natin malalaman kung totoo ba? Okay, so dito sa video na ito, i-unveil natin ang katotohanan. Kasi yung iba kasi hindi naniniwala, hindi sila naniniwala na kailangan ay may sunding ikot itong fuel type na carburetor na ito. So dito sa video na ito, ipapakita ko sa inyo, titingnan natin, totoo ba na kailangan ay mayroong tamang ikot ito or katulad ito ng air screw type na karburador na papakiramdaman mo, okay? So para mas maintindihan natin mga sir, so meron akong hinanda sa inyong presentation. Ito po, actual presentation ito, no? So saglit lang. Bibiyakin natin ito. Bibiyakin natin itong karburador na ito.
Few inches later.
Ayan mga sir, no? <laughs> Hinati ko po sa gitna.
Hinati ko po sa gitna itong ating karburador. So ayan na po, no? Para mas maintindihan natin kung talaga bang mayroong susunding ikot itong fuel type na ito. Okay, kung mapapansin nyo po itong ating fuel screw, ayan. So ito po yung ating pilot screw. So ito po ay magsusupply ng gasolina from close to 1/4 throttle. So kapag naka-close po ito inyong round slide, itong piston, so ito po ang gumagana. Okay, so wala po munang papasok dito ang gasolina sa ating main jet. So dito lang po muna siya. So dyan po pumapasok, and then dito po yan lalabas sa may pilot screw, itong ating fuel screw. Kung mapapansin nyo mga classmate, sa fuel screw, mayroon pong gasket. Ayan, may gasket po yan. Palatandaan na yan po ay fuel screw para po walang makakalabas na gasolina dyan. So hindi ko na po masyadong i-explain sa inyo itong buong parts na ito. So kasi ang focus natin ngayon ay itong fuel screw, kung may bilang ba dapat na sundin. So magtataka kayo, nakasara po ito, saan nanggagaling yung hangin na papasok ngayon natin dito sa ating fuel screw? Okay, okay po. So bubuksan ko lang po konti. Bubuksan ko lang ng konti itong ating slide. Okay po. Pag binuksan po natin ito, okay, so mayroon pong butas na maliit dyan. Okay, sandali lang po. Ipopokus natin. Ayan po, no? Ito, okay. So may butas po na maliit dyan. So kahit nakasara ito, kahit nakasara yan, kapag tingnan niyo po sa gilid dito sa may likod niya, mayroon pong pumapasok na hangin dyan. Kapag umigop po yan, okay. So ayan, dito pumapasok din po yung hangin na kailangan natin dito. Okay po. So constant lang po yung pagpasok ng hangin na yan. So ang kukontrolin na lang po nito talaga is fuel. So kaya kahit nakasara po yan, mayroon po siyang nahihigop na hangin. Okay? So punta na po tayo sa ating fuel screw. Okay, yan po, no? Tingnan nyo pong mabuti. Dito nyo pong mabuti, sir. So ito po ay naka-close. Okay po, kung titingnan nyo po, yan po ay naka-close po yan. Okay, yan po. So yan po yung setting kapag naka-close ito. Okay, tandaan na kapag fuel type, wala pong papasok na gasolina dyan kapag yan po ay naka-close. So dito po dadaan yan, yung gasolina papunta dyan. Okay, bubuksan natin ito, bibilangin natin yung ikot, yung turns out nitong fuel screw Kuhanin natin yung kanyang sagad na open. Kapag po itong pinakamahaba, okay, ito. Itong mahaba na ito na manipis, kapag umabot po dito yan, okay, dito, kapag umabot na po dito yan, ibig sabihin naka full open na po yan. Okay, so papakita ko po sa inyo, bibilangin po natin ito ha, pa-open. Okay, pag bibilangin na ito pa-open, ibibilangin natin ito, kapag i-open natin ay counterclockwise po, ano? Counterclockwise ang kanyang open. So bilangin natin, okay? So tandaan nyo. Okay, kalahati. Okay. 1. Okay, so naka 1 na po tayo, no? Pansinin niyo po yun dito ha. Papansinin niyo po ito, ito po ay bababa ng bababa. Okay, 1. So 1 full turn. So another ikot. So kalahati ulit. And then 2 turns. Okay, so ayan po, naka 2 turns na po tayo. So bumababa na po siya, no? So another turn na naman tayo. Dalawat kalahati. 3 turns. Okay, so naka 3 turns na po tayo. So ipo-focus ko lang po, ano. Titignan niyo po ito. Ayan na po, medyo bumababa na po siya. Okay, naka 3 turns na po tayo dyan. Okay, so itutuloy lang natin yung kanyang pag-open. Okay, so naka 3 turns na po tayo. 3.5. Okay, 3.5. 4 turns. Okay, so naka 4 turns na tayo. Kung titingnan nyo po, no, malapit na po siyang bumaba at malapit na po siyang maging open. Okay. Okay, so 4 turns na po siya. So, isa pa. 4.5. Okay, and yan po, 5 turns. Okay, dito po. Sa 5 turns, pagdating po sa ika-5 turn niya, mga class, mga sir, ayan, kung papapansin nyo, nakababa na po siya. Okay, yung pinakadulong tip nitong ating fuel screw ay nakababa na po, no? Wala na po siya dito. So, ibig sabihin, yan na po yung pinaka open. Okay, kasi pag diniretso-retso nyo po siya, lumampas pa po kayo ng 5 turns, ay malalaglag na po ito. Okay, so malalaglag na siya. Okay, ngayon, ang gagawin naman natin, dahil 5 turns po, no? 5 turns ang pinakasagad po nitong mga fuel type na ganitong klaseng karburador. So 5 turns ang kanyang pinakasagad dito. So, yun na po ang magiging basehan natin ngayon. Okay? So, ngayon, hindi po ba kapag tayo ay kumukuha ng optimal or ng balance na dami ng gasolina at dami ng hangin at para maging maganda ang sunog ng spark plug natin, ang kinukuha natin ay yung balance or yung tinatawag na optimal. So, paano natin malalaman yon? Okay? So, ano po ba ang kalahati ng 5 turn? Okay, 5 turns out. Or basta 5 ikot. Ano ba ang kalahati ng 5 ikot? Okay, tama. 2 at kalahati. Okay, so, ibig sabihin, ang pinaka-optimal nitong fuel type na karburador ay 2 at kalahati. Okay po. 2 at kalahati na ikot. Kaya, kapag ito ay binalik nyo ngayon, so ibabalik natin siya. So, hawakan ko po ito kasi tatalsik po ito dahil may spring. So, hinahawakan ko po ito. Okay, babalik ko po siya, isasara ko po ulit. Kapag sinasara po natin ito ang ating fuel screw, ito po ay clockwise. So, habang sinasara po natin ito, ito po ay nagiging lean. Okay po. Kasi po, pakunti ng pakunti ang gasolina na papasok dito sa ating fuel screw. Okay? Okay, so ayan po, no? So ayan na po, naka-close na siya. So ngayon, ibig sabihin pala, okay? Ibig sabihin, ang optimal nito, ang balance nito, ang nasa gitna ay 2.5 turns. So kaya kapag kayo ay magtotono nito, so isasara nyo muna siya. Okay? Take note po ha, kapag nagsara po kayo, huwag nyo pong pagkasagad-sagad yung sobrang higpit. Kailangan yung tama lang, okay? Kasi pag nasubrahan na po yan ng ano, masisira po ito, no? Maiiwan po itong ating pinakatip. So, madali lang po yang mabali, okay? So, ayan, no? So, i-open natin siya ngayon. Kapag magtutuno kayo nito, i-open nyo to ng 2.5 turns. Okay? Dahil yun po, yung kalahati ng 5 turns na pinaka-open nitong fuel type screw. Okay? Kaya, ang kukunin natin is 2.5. Okay? So, kalahati, 1 full turn. Okay, naka 1 full turn na tayo. Okay, 1.5, 2 turns. Okay, so, ang last po natin is 2.5. Okay, so yan po, no? So, yan na po yung kanyang 2.5 turns. So, ayan po siya. Ayan po siya, no? Ayan po yung magiging itsura niya kapag 2.5 turns. Okay, so hindi po yan open na open. So, medyo kalahati po yan. Okay, dahil yan po ay tapered. Once na ito po ay niluluwangan mo ng niluluwangan, pag nilampasan mo pa ito ng 2.5 turn, ginawa mong 3 turns, magiging rich na po yung basa ng inyong spark plug. Okay?
Kapag kulang naman sa 2.5 ay medyo lean naman yung inyong magiging basa sa inyong spark plug. Okay? So, ganun lang po ang tamang pagtutuno nitong fuel type na karburador. So, ibig sabihin, 2 1/2 turns ang pinaka-balance po nitong fuel type screw na karburador. Okay. So, sa susunod ko pong video ay ipapakita ko po sa inyo ang actual. Okay, i-actual po natin. Okay, papakita ko po sa inyo dito sa aking motor na ito ang actual na pagtutuno nitong fuel type screw gamit po yung itinuro ko po sa inyo ngayon at mag spark plug reading tayo kung ano yung magiging resulta. Okay, so disclaimer lang po, ano. So siguro ay hindi sa lahat ng pagkakataon ay pare-pareho po tayo na magiging resulta. Okay, yung iba hindi po siguro ninyo, yung iba baka magtaka hindi nila nakuha yung tama kahit sinunod nila itong sinabi ko. Siguro po ay mayroon pong ibang problema yung inyong motor. Kasi po bago tayo nagtutuno ng karburador, dapat siguraduhin na malinis ang air filter ng inyong motor. Okay po, naka-tune up po ng maayos ang inyong mga valve, no, dito sa ating sa motor, yung mga valve clearance ay nakatuno din po yun. At siguraduhin na yung spark plug nyo ay okay pa, no, at hindi pa ito pa pundi. Depende rin po kasi sa ginagamit nyong spark plug. Okay? So sana ay naibahagi ko ng maayos itong ating pagtutuno dito sa fuel type screw ng karburador. At abangan nyo po mga sir ang susunod kong video, itong yung part 2 para naman sa actual na pagtutuno nitong fuel type na karburador. Maraming salamat po sa inyong oras. Bye-bye!